Welcome back guys, siyempre sa ating channel, P C Basic Tips. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, uh, marami pa tayong basic tips at tutorial na gagawin guys. Okay. Guys, natapos ko na pala yung pagsiset up sa wakas ng ating computer shop. Bago ko kayo ilibot sa aking computer shop, uh, abangan nyo, magbibigay ako ng maraming tips, basic tips, magbibigay ako sa inyo kung bakit uh, hindi ako Uh, nagtatayo ng computer shop na aircon, bakit hindi pa rin ako naka-diskless hanggang ngayon, uh, bakit ako tumatagal sa ganitong trabaho ng pagnenegosyo sa pag-computer shop. Marami yung basic tips magbibigay ko sa inyo guys. Uh, marami ha. Abangan nyo sa mga susunod na video natin, puro basic tips kung bakit ako tumagal sa ganitong pagnenegosyo. Okay, kung paano ako natutong mag-repair. Okay, kung bakit ako pumasok sa YouTube University, mga ganyan guys. Kaya, abangan nyo. Okay, balik tayo. Uh, uh, reflex ko sa inyo yung ating computer shop na hindi naka-aircon. Kaya kung bakit ako naka-aircon, mga next video gagawin natin yan. Bigay ako mga basic tips. Okay. Okay, punta tayo sa ating shop guys. Libot ko kayo, no? Sinetap ko mag-isa guys. Naka, pang-apat na pesto ko na yata ito o tatlo. Ako lang lagi ang nag-set up. Sobrang hirap, sobrang stress. Pero maganda, nakakatipid tayo. Okay, ikot na tayo guys. Okay, eto, dito natin simulan. Okay, dito tayo sa bagong, yan, bagong computer shop natin. Sinetap ko na naman mag-isa. Siyempre yung ano guys, yung mga uh, electrical, ah, hindi tayo nag-set up niyan. Nagkumukuha tayo ng professional electrical, okay? Sa mga ano lang tayo, about sa mga P C. Okay, ito yung server. Server, timer, timer, tapos, yan. Yung P C one to nine natin. nine lang kasi gumagana guys. Ayan, nine. Number one, two, three, four, five, six, seven, uh, eight, saka yung nine. Tapos ito yung mga D D R three natin. Kung, kung matagal na kayo sa page natin, alam nyo yan, abutan nyo yung mga D D R three. Yung panahon pa ng Ross. Kaso nawala si Ross, kaya na ano siya, na-stuck. Yung pa yun, iba. Mga D D R three, may mga laman yan, may mga laman yan guys. Pinahinga muna natin siya. Tapos, nagdagdag pa ako ng isang P C guys. Ayan. Nagdadagdag ako isang P C rito. Pang sampu. Okay, tapos nag-add ako ng Extra server. Bukod doon, may server pa ako dito. Dito yung pinaka-server ko. Dalawang laptop gamit ko. Yung pa isa. Dalawang laptop guys. Tapos printer. Tatlong printer pagaganahin natin. Ito yung Brother, Epson. Tapos ito yung isang printer pa natin. Kung naalala nyo yung printer nating L fifty-one ninety, naiwan doon sa kabilang pesto sa dati. Nandoon pa naman kami guys. Nandoon pa ibang mga gamit ko. Okay yan. Tapos yung mga wire, ah, hindi ko na gaano siyang ginandahan kasi ang hirap pagpalipat-lipat guys. Pero mas improvement ngayon. Yan, mga wire natin. Ethernet cable. Ito yung ating main hub. Main hub. Nakapagbigay na ako ng tips dati, di ba? Pag gusto nyo ng di ganong gumastos na sobrang hahaba ng mga Ethernet cable, kailangan nyo ng extra hub. May, medyo may kamahalan din. Ito ang hub nito, lima. Limang piraso, pero apat lang mga gamit nyo. Isa kasi para sa main hub nyo. Ito yung main hub ko, da. Oh. Labing walo, guys. Labing anim, guys. Labing anim. Gumagamit ako ng hub, parang yan. Para di ganong maraming, uh, maraming wire na nagagastos. Ayan, unti-unti nang namamatay itong mga ano natin, P C. Ayan, kasi naka PanCopy Pro tayo. Ayan, yan yung logo ni PanCopy Pro. Connected yung lahat ng connected yung lahat ng P C natin dito sa server. Timer, server timer. PanCopy Pro, shoutout sa'yo. Thank you sa serbisyo mo. Ayan, namamatay silang kusa. Mga three minutes, mamamatay na sila. Kaya kahit pag i-log out ng mga player yung account nila, makapag ano, mamamatay na kusa. Yan. Okay, bibigay tayo ng tutorial kung bakit hindi ako naka-diskless. Hindi ako naka-diskless guys, mano-mano. Wala pa tayo sa larangan ng pagdi-diskless. Okay, yan sa Ethernet cable. Gusto nyo makatipid, kailangan nyo ng hub. Yan. Bali, pag, pag, mara, pag kasi hindi kayo gagamit ng hub, guys, isang wataw na wire gagamitin nyo. Tanong, kung mapapansin nyo, tatlo lang yung wire na nakabit sa main hub ko. Ayan, tatlo lang. Ito, is, dalawang hub, saka isa sa Saka isa lang yata dito. Ayun, tatlo, tatlong hub pala gamit ko guys. Yari pa pala isa ko, di ba? Tatlong hub, isa, dalawa, tatlo. O, di ba? Tatlong hub para sa labing isang P C guys. Labing isa kasi dalawa to. Isa, dalawa. Tapos siyam yung pinagagana natin. Bali, eleven pieces lahat yan. Tatlong hub lang yung gamit natin. Diba? Ayun. Ayun. Tatlong hub. <coughs> Siyempre, yung isa dyan, guys, kailangan natin <coughs> i-connect <coughs> sa <coughs> ito. Ang nakakonect na hub dito, papunta ron is two. Ito. Tama. Tama ba? Oo, tama. Alam ko yung isang blue, oo, connected dito. Connected dito. Basta makakatipid kayo. Kasi bigay na ako ng tips guys kung hindi kayo gagamit ng mga extra hub. Kunwari, ito yung P C nyo, papalakad kayo ng Ethernet cable papunta sa main hub. O, diba? Kung gaano kalayo P C nyo sa main hub, ganun din kahaba gagamitin nyo. Okay? Ang trabaho ng hub, para makatipid kayo sa Ethernet cable. Kunwari, naglagay kayo ng isang hub dito. O dito, pwede na maiksi. Diba? Maiksi, maiksi. Mas tipid. Kaso, mas magastos kasi magkano yung hub? Hindi, hindi rin naman mura yan. Nasa five hundred din yan. five hundred, six hundred. Okay, yan lang guys. Tapos yan, yung bago natin, ito, kapapagawa ko lang to. Yan. Kasi back to school na, yung pa isang laptop na gagamitin natin. Yun lang. Tapos dito naglalagay ako P C pang sampu. Okay, yun lang guys. Basta abangan nyo kung bakit bibigyan ko mga tips. Pag yung mga gusto magtayo ng computer shop, para sa inyo yung mga basic tips na gagawin natin. Kasi halos wala namang nasisira na sa P C natin eh. Kaya kung may masira man, nagagawa natin. Kaya magbibigay naman ako ng mga basic tips kung bakit hanggang ngayon dito pa rin ako sa pag-computer shop. Basta lahat ng na-experience ko, kung bakit tumagal ako, kung bakit ganito ginagawa ko sa shop ko, bakit hindi ako naka-disless, hindi ako naka-aircon. Yan. Abang-abang guys, marami pa tayong basic tips. Po, more on basic tips tayo. Kaya makakatulong to sa inyo guys, kung bago ka pa lang nagtatayo ng computer shop o gusto mong magtayo, bibigyan kita ng maraming tips. Salamat guys.